Ito may nanghihingi sa akin ng pagkain.
Salamat po.
Ay, ng pambili niya ng pagkain. Kawawa naman siya.
Salamat po.
Ano pangalan niya?
Maria Cristina Samaniego.
Oh, Maria Cristina. Taga dito siya. So, bibigyan natin kasi kawawa naman.
Salamat po marami.
Para naman may pang ano siya, pang merienda. Ganyan tayo eh. Tayo ay mapagbigay sa mga nangangailangan ng ano, generous tayo.
Marami pong salamat sa inyo.
Ayan, ayan siya.
Thank you po.
You're welcome.
Thank you po.
<laughs> Ayan, kailangan maganyan. Andito kasi ako ngayon sa Eco Park. Tingnan mo yung buhok ko, para akong clown. Papaayos ko pa to sa parlor. Pero maganda naman tingnan. Ayan mga beshi. Nasa Eco Park tayo sa Angono. So, pakikita ko sa inyo yung lugar. Ayan, mayroong sirena. Ang ganda. Mamaya magpapapicture ako dyan. Sirena. Tsaka yung dagat nila, malalim yun kasi gawa ng Karina na bagyo. Kaya yan. Ayan, may mga namimingwit. May namamangka kasi nangunguha sila ng tilapia. Yung mga bangus tilapia, dalag. Yan yung mga karaniwan. Yan yung mga boat nila. So, ayan. Tapos din yung bilihan nila ng pagkain. Pwede kang umakyat doon para makita mo yung lugar. Ang ganda, oh. Malawak na, ano, ginawa nila ng malawak na daanan. Ayun, ang ganda, no, mga besh. Ang ganda, oh, mahaba yan. Nagkaroon pala sila dito ng project. Ayan, mga besh. So, yun na, nagiging generous tayo. Madalas talaga ako mamigay kasi naawa ako sa mga ano, sa mga, yung mga pulubi. Mga pulubi. Binibigyan talaga para may pagkain sila. Kasi kawawa naman. Ito, Eco Park to eh. Ayun yung nakatatak doon na Lakeside Eco Park. Yun yung
Uy, yung payong ko, pre!
pangalan ng lugar na to. Sa Angono. Ayan.
Basa na naman.
Maganda yung pasyalan dito mga beshi. Ayan. Ang ganda ng pasyalan dito mga beshi.
Diba? May dagat. Ilog or lawa. Basta may lake pala. Lake or lawa sa Tagalog. So yan, ngayon mamaya bibili kami ng pagkain. Busog pa kasi kami na kumain na kami ng lugaw, mga beshi. So ngayon, ang gagawin namin ay ito, namamasyal kami. Ang lawak ng papakita ko sa inyo yung mga pasyalan. Ayan, ang ganda. Kaya kasi mga building, Pasig Crossing, ganun. Papuntang Laguna Bay, Parañaque. Diyan yung mga building nila. Puro water lily siya ngayon. Puro water lily. Saan ba yung asawa ko? Iniwanan ako niya. Saan nagpunta niya? Ayun, andun siya. Magpapapicture ako sa asawa ko. Ang ganda rito. Ayan. Pero mas maganda doon. Maganda din. Ayun. Ang ganda. Malawak. Sandali mga beshi.